Magandang araw, mga mag-aaral. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa EPP5. Ang araling ito ay tungkol sa mga salik na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Mula sa mga natapos nating aralin, ano ang ibig sabihin ng natural na pag-aalaga ng hayop? Alin sa tingin ninyo ang natural na paraan ng pag-aalaga? Bakit? Ang natural na pag-aalaga ng hayop ay isang paraan ng pagpapalaki at pangangalaga sa mga alagang hayop nang hindi gumagamit ng mga kemikal o artipisyal na gamot at pagkain. Narito ang mga mahahalagang salik na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Una, kaalaman at kakayahan ng mag-aalaga ng poultry animals. Mahalaga ang sapat na kaalaman sa natural na paraan ng pag-aalaga tulad ng organic feeding, natural pest control, at tamang pag-aalaga. Ang pag-aaral sa kalusugan at tamang pangangalaga ng mga alaga ay makakatulong upang maiwasan ang mga sakit at mapanatiling malusog ang mga ito. Pagpili ng lugar na pag-aalagaan. Dapat ay tahimik, malayo sa mga pinagmumulan ng polusyon at may sapat na espasyo para sa mga hayop. Ang lugar ay dapat may maayos na bentilasyon at sapat na sikat ng araw para sa kalusugan ng mga alaga. Target market o client. Mahalagang kilalanin ang mga potensyal na mamimili upang masigurong may merkado para sa mga poultry products tulad ng itlog o karne. Mahalaga rin ang pagpapanatili ng kalidad ng produkto para sa kasiyahan ng kliyente, lalo na kung organic ang target na merkado. Seleksyon o pagpili ng magandang uri at culling o pagpili ng mababang uri. Ang pagpili ng malulusog at mataas ang kalidad na uri ng manok, pato o itik ay mahalaga para sa mas produktibong produksyon. Ang culling o pag-aalis ng mababang uri ay ginagawa upang mapanatili ang kalidad at maiwasan ang pagkalat ng sakit sa mga alagang poultry animals. Mga kagamitan at kasangkapan sa pag-aalaga ng poultry animals at paggamit nito. Kailangan ng tamang kagamitan gaya ng feeders, waterers, nesting boxes, at lighting para mapanatili ang kalusugan at kaginhawahan ng mga hayop. Ang paggamit ng natural at organikong kagamitan ay makakatulong sa pagpapanatili ng natural na kapaligiran para sa mga alaga.
Narito ang mga hakbang sa natural na pag-aalaga ng poultry animals sa iba't ibang paraan, free range o pagala. Una, pagpili ng lokasyon. Maghanap ng ligtas at malawak na lugar kung saan maaaring makagalaw ng malaya ang mga alaga. Dapat itong malayo sa mga predator at may sapat na damo at likas na pagkain. Paggawa ng shelter. Magtayo ng simpleng tirahan o shelter para sa mga alaga bilang proteksyon sa masamang panahon at mga predator sa gabi. Tamang pagpapakain. Bagaman maaaring kumain ng natural na pagkain mula sa damo, insekto, at iba pang likas na pagkain, dapat magbigay ng organic feed kung kinakailangan upang masigurong sapat ang nutrisyon. Pagpapanatili ng kalinisan. Regular na linisin ang kapaligiran upang maiwasan ang pagkalat ng sakit at siguraduhin laging may malinis na inumin para sa mga hayop. Intensive o nasa kulungan. Una, tamang pwesto ng kulungan. Siguraduhin may sapat na bentilasyon at sikat ng araw ang kulungan upang maiwasan ang sakit sa mga alaga. Paggamit ng organic feed at natural supplements. Pakainin ng natural at organic feeds upang makuha ang tamang nutrisyon. Maari ding magbigay ng mga herbal supplements para sa kalusugan ng mga alaga. Pag-aayos ng espasyo. Siguraduhin may sapat na espasyo para makagalaw ang mga alaga at maiwasan ang sobrang siksikan upang maiwasan ang stress. Kalinisan sa kulungan. Regular na linisin ang kulungan at palitan ang bedding materials upang maiwasan ang pagkakaroon ng amoy at sakit. Kombinasyon ng free range at intensive. Una, pag-aalaga sa loob at labas ng kulungan. Maglaan ng oras kung kailan maaaring makalabas at makagala ang mga alaga sa ligtas na lugar at ibalik sila sa kulungan sa gabi para sa proteksyon. Rotational grazing. Gumamit ng rotational grazing upang mapanatiling sariwa ang damuhan at maiwasan ang sobrang pagkonsumo sa isang bahagi ng lupa. Ilipat ang mga alaga sa ibang bahagi ng damuhan kapag kinakailangan. Nutritional balance. Magbigay ng natural feed habang nasa kulungan at hayaan silang kumain ng damo, insekto, at iba pang likas na pagkain kapag nasa free-range setting upang magkaroon ng balanseng nutrisyon.
Health monitoring. Regular na bantayan ang kalusugan ng mga alaga at gumamit ng natural na pamproteksyon laban sa sakit tulad ng mga halamang gamot o organic na solusyon.
Paglalahat na tanong, ano-ano ang mga salik na dapat isaalang-alang Ano-ano ang mga poultry animals sa natural na paraan?
Sino-sino ang mga taong nagtagumpay sa pag-alaga ng poultry animals? Alang sa pag-aalaga ng poultry katangian na dapat taglayin upang maging matagumpay sa pag-aalaga ng poultry animals? Sino-sino ang mga taong nagtagumpay sa pag-alaga ng pagtataya? Panuto. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Piliin ang letra ng tamang sagot. Una, ano ang pangunahing layunin ng free range o pagala na paraan ng pag-aalaga ng poultry animals? Letter A. Upang hindi na pakainin ang mga alaga. B. Upang makagalaw ng malaya at makakain ng likas na pagkain. C. Upang manatili sa kulungan buong araw. D. Upang mapabilis ang pagtaba ng mga alaga. Sa intensive o nasa kulungan na paraan, ano ang dapat gawin upang maiwasan ang sakit ng mga alaga? Letter A. Linisin ang kulungan ng regular. B. Hayaan silang lumakad sa maruming lugar. C. Iwasan ang pagpapakain araw-araw. D. Takpan ang kulungan ng plastic. Ano ang layunin ng rotational grazing? Letter A. Para masanay sa bagong lugar ang mga alaga. B. Para mapanatiling sariwa ang damuhan. C. Para mapabilis ang paglaki ng manok. D. Para makaiwas sa ulan. Sa kombinasyon ng free range at intensive, kailan dapat ibalik ang mga alaga sa kulungan? Letter A. Umaga. B. Tanghali. C. Gabi. D. Tuwing umuulan lamang. Bakit dapat gumamit ng organic feed at natural supplements sa pag-aalaga ng poultry animals? Letter A. Para makatipid sa gastos. B. Para maging masustansya at malusog ang mga alaga. C. Para hindi sila makagalaw. D. Para hindi sila mangitlog. Tandaan, ang tunay na tagapag-alaga ay marunong magbigay ng pangangalaga na may malasakit, hindi lang sa hayop, kundi pati sa kalikasan. Sa natural na paraan ng pag-aalaga, sabay nating inaalagaan ang ating kabuhayan at ang ating kapaligiran.